Ano ang problema ng sasakyan pag ayaw umandar? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may nai-comment na naman ano. At yun nga daw, hindi daw umaandar yung kanyang sasakyan. Well, hindi, hindi kasi nalinaw kung ano ba yung ayaw bang nai-start ba o hindi nai-start. Okay, ganito. Sige, uh, ano na lang natin, no? For example lang, scenario. Kung sakali mang nai-start mo at ayaw umabante yung sasakyan mo, well, you could check yung iyong handbrake o yung iyong gulong sa likod. Baka naman naka-engage yung handbrake. Kung naidahan mo yan sa baha, there's a possibility na nag-stack up yan. So kailangan mong pukpukin yan or tanggalin yung uh, dam brake para umayos yan. Okay, isa yun sa mga scenario ha, kung ayaw umandar. Now, kung sakali naman no, na okay naman na itutulak mo pero ayaw talagang umabante, umatras, well, pwedeng may problema ka sa clutch. Pwedeng slide naman yung clutch mo. O may problema ka na sa clutch. Pwedeng scenario din yun, ano? Kung may naririnig ka naman na parang uh, nag-grind or something na hindi lang umaabante talaga yung sasakyan mo, pero pag uh, nilalagay mo sa uh, bawa, nilalagay mo sa drive, nilalagay mo sa first gear, eh parang may narinig kang grug-grug, yung parang gumaganon, baka naman tanggal yung iyong C V joints. So yun yung mga posible, ano? Yan, yan lang yung mga scenario, no? Depende pa rin dun sa magiging problema. Pero ito, for example, ayaw mag-start. Hmm. Pag ayaw mag-start, uh, depende, ano? Uh, ang question dyan na una is, may power ba yung sasakyan? Kumbaga, umiilaw ba yung iyong uh, instrument panel pag ini-start mo? Kasi kung hindi umiilaw, well, baka sobrang lobat yung battery mo or naka, na, na, ano, uh, nakatanggal yung iyong terminal sa iyong battery. So i-check mo muna yon. Now, kung sakali naman na may ilaw at pag ni, ini-start mo ay may naririnig kang parang something na tunog na umiikot, well, baka naman lobat lang yung battery mo. Yun muna yung paghinalaan natin. Baka lobat lang yung battery. Now, kung sakali naman na may power naman, may ilaw, okay naman yung uh, mga instrument mo, kompleto naman yung ilaw, pero wala kang naririnig na something. Well, med- medyo paghinalaan mo naman dyan is yung starter. Baka naman sira na yung starter mo. Actually yun, maraming component ano, yung pwede nating i-check kung sakaling ayaw mag-start. So depende dun sa magiging diagnostic muna natin. Kung kaya kumbaga, mas okay yan, i-evaluate muna natin mabuti, bakit kaya ayaw mag-start? Ah, ano ba yung scenario? May ilaw ba o wala? Ah, na, na, kapag na-start ba, eh, ano ba, ano yung nangyayari? So yun mga paps, no, mas maganda i-evaluate nyo muna kung ano yung problema, then tsaka kayo gumawa ng action kung ano yung posibleng problema. Okay, so yun mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.